Ng bangka. So first time, ay second time kong Yun, for today's video mga kakomander guys, nandito tayo ngayon sa aming lugar kung saan meron naggagawa ng bangka. So first time, ay second time kong kinontent to sa YouTube. At kung sino yung gusto magpagawa ng bangka, punta lang po kayo dito sa lugar namin at meron pong mga gumagawa ng bangka. Marami po, tawag yan, ang bangkang ginagawa po dito ay talagang dekalidad at matibay kasi ang mga ginagamit dito puro kahoy at plywood. Tara, let's go! Uy! James!
Uy.
Magandang umaga. Anong nagawa mo?
Nagapan, pintura.
Aba, pintura o nagalittering? Ano ka na? <laughs> Hindi, ito. James, anong ano to? Anong purpose itong bangka na ito?
Pampukotan.
Mampukot yung ano, yung karga ng lambat, yung ano, tali na mayroong taling lambat tapos hilahin sa tabi, no?
Karga ng lambat.
Pero parang pwede na rin pang bakulong ito. No? Ilan ang sukat ito, James?
6 meters.
6 meters. Ang taas?
70 cm at lapad ay 70.
Actually, dapat ay magkano ang ano nito, ang presyo pag halimbawa na bilihan?
Ah, magkano yun? Nakakuha naman eh. Reales.
Ha?
Hindi ko na ako ano.
Pero kung sa tansya mo magkano? Pag yung halimbawa may mga ano tayo, may mga viewers tayong gustong bumili ng bangka o magpagawa ng bangka na malapit dito sa ating lugar sa Oriental Mindoro. Sa tansya nyo, sa tansya mo lang, mga magkano itong pag natapos ito kasama na lahat, makina, lahat na, pintura, lahat kompleto na.
Mga 40 siguro.
40,000, ganito kalaki. Pero parang sa akin, James, ay maliit.
Kulang no.
Kulang. Siguro sa tingin ko ito ay nasa 80K. Tingin ko lang, no. Tansya ko, James, 80K. Sa tansya ko po, wala kasi si James kasi ay ano lang ito. Kinakabahan pa mag-estimate. <laughs> Ito guys, sa tansya ko pag nabuo ito kasama na katig ay nasa 80K, no. James, no. Sa anong pwedeng makina nito, James?
Yang kuan, sumo.
Sumo?
Natigil
Di 15 yung ano niya, yung horsepower niya, no? Ah. So grabe no, ang ganda no. Ito po bali ang bangka, anong ang tawag sa type na to, James?
Type Bohol.
Ah, ito po, dito pa sa Mindoro. Kahit na kami po ay taga Mindoro, pero ang mga <laughs> ginagawa dito bangka ay type Bohol. Hindi ko alam, siguro ang ano nito ay marami sa Bohol na gantong ano, gantong style ng bangka. <laughs> Ayan guys, dito po ang aming lugar ay sa Masagsi, Bongabong Oriental, Mindoro. Sa gusto pong magpagawa ng bangka, ito po, usually ito po ay kargahan na ng lambat na pukot. Yung hinihila sa tabi na lambat.
Ang tansya ko po nito ay nasa 80,000 to 100,000. Dito pa lang sa ganito kalaking bangka ang budget dito. Ayan, sa gusto po magpagawa, ayan dito po sa Bongabong Oriental Mindoro. De kalidad po ito, matibay ito. Hindi ito katulad ng ibang ano, James, no? Yung mga fiberglass, no? Na medyo hindi ko naman sinasabing hindi matibay, pero yung quality talagang yung tibay noon ay baka yun ay pag hindi ko naman sinisira pag halimbawa na baka inabot ang lakas yun na yun na magpilipit yun. <laughs> Ano, James, no, di ba? Ganon yung mga ano, no? Medyo umuuga yung mga fiber. Hindi ko naman sinisiraan. Ito kasi quality naman talaga ang bangkang gawa sa kahoy at plywood. Ayan, makikita nyo yung loob, oh. Ayan, ito po ay set up pa lang, hindi pa siya tapos lahat kasi may katig pa ito at meron pang kung ano-ano, no, James, no? May palo pa ito, di ba?
Mga tarik lang.
Tarik na lang, wala nang palo. Ayan. Pero ito po, pwede rin kargahan ng ano to, ng makulong. Ayan. Guys, gustong magpagawa ng bangka, ayan, negosyo na rin. Halimbawa, wala naman kayong magawa sa pera nyo, gusto nyo katawaan lang, magpagawa na po kayo ng bangka dito. James, ano, panawagan ka kung sino magpagawa ng bangka. Yan, dito lang po, marami po dito, marami pong gumagawa ng bangka. Itong ginagawa ni James ay paglilittering ng serial number, no? Kasi ang mga bangka po dito ay kinukunan ng serial number ng munisipyo. In case na emergency, ay madali matukoy kung kanino yung bangka na itong ginagawa. Ayan guys, kung makikita nyo, napakaganda. Ayan, napakaganda po ng ano, ng bangka ng gawa dito po sa amin. Quality quality po ito. Subok na ano, si Chusuloy pala, 'di ba, ano, tatay nito yung veterano sa paggawa ng bangka. At yun, unahang gumagawa ng bangka dito na nakilala ko dito sa aming lugar. Ayan, ang kulay po ng bangka nito ay kulay blue, white, at may pink na rebite. Ayan, kita nyo naman. Oha. Ayun. Ulitin ko po, sa gusto magpagawa ng bangka, ayan, over dito po sa Masagisi Bongabong Oriental Mindoro, hanapin nyo lang po yung mga Malin family. At talaga po kayo ituturo sa inyo kung paano gumawa ng bangka. Ayan James, oh, kaway-kaway ka muna, malapit na matapos. Ayan, so guys, hanggang dito na lang. Ayan Mac, oh, Mac, si Mac Mac pa. Max, tansya mo Mac, ilang, magkano ito pag na ano, sabi ko kasi, sabi ni James 40 mil lang daw eh. Sa akin naman 80. Sa tingin mo magkano ito? Pag na lahat-lahat na, finish na, finish na.
Mga 80 nga
80, eh, tama pala. Mala ka pala eh. <laughs> Tingin ko taga oras 100 piso. Ano, ay 100 piso, 100,000 piso. No, makatama ko no. Mga 100K. Ganito kalaking bangka. Yun ang bayad de kalidad na po 'yon. Kasama na po yung labor doon. Kasama na mga materyales, lahat na po yun, finish na finish na po 'yon. Kasama na po yung tulin. Sigurado to matulin to kapag halimbawa na ibaba nyo. Yun po yung makina po nito option po sa inyo kung gusto nyo, di 15, di ba may mas mataas pa doon, Mac, no? Ano ba pinakamataas sa sumo?
19 kabalyos. 21.
May 21 rin. Ayan, yung depende sa ang makina rin kasi mahal ang makina to, nasa 30 mil din ata ang makina. Makina pa lang 30 mil na. Eh, kaya sabi ko 100,000 kasama na labor doon ang pagpapagawa ng bangka. Sa gustong mahilig gumawa ng bangka, ayan, pumunta lang po kayo dito sa Masaguisi, Bongabong Oriental, Mindoro. Kontakin nyo lang po si James. Ang mga Malien family po, ayan, marunong po silang gumawa ng bangka at sila po yung una kaunahang gumagawa ng bangka dito. So guys, hanggang dito na lang ang pagbablog ko for today's video. Comment down below na lang po kung gusto nyong magpagawa ng bangka. Ayan, ulitin ko po ang location po namin, Masaguisi, Bongabong Oriental, Mindoro, sa Happy Village po. Puntahan nyo na lang po. Puntahan nyo na lang po yung mukha nito. <laughs> Ayan, so hanggang dito na lang.